Ayan mga kasari, papasilip ko lang sa inyo ang aking munting tindahan. Na-display ko na po yung aking mga napamili kahapon. Ayan. Ito naman yung aking itlogan mga kasari. Yung mantika ko mga kasari, tatatlong bote na lang. Mamayang gabi pa ako mamimili mga kasari. Ayan yung aking mga dilata mga kasari. Oh. Medyo madami-dami na siya. Ayan. Dati mga ilan-ilan lang ang mga dilata ko mga kasari, yung mga dyan lang, hanggang baba lang. Ngayon may mga patong-patong na mga kasari. Oh. Talagang nakakabangon na yung aking munting tindahan mga kasari. Pasensyahan nyo na ang pag-video ko mga kasari kasi ang hirap kumuha ng video sa liit ng aking tindahan. Ayan yung mga sabit-sabit kong mga Magic Sarap, kape. Ayan. Kung ano lang yung nabibili sa tindahan ko mga kasari, yun lang binibili ko. Ayan. Ito nga, eh, minsan lang may naghahanap nito. Oh. Tapos yung Kopiko Black, minsan lang din naghahanap nun. Ayan. Tulad niyan, oh. Minsan inaabot na ng tigas. May maghahanap tapos hindi na babalik. Ayan. Ayan yung aking kapihan. Tapos dito naman sa isang sabitan ko mga kasari, andito yung mga sabitan ko mga tank. Ayan. Mga palaman. At mga Milo-Milo at saka swak. Ayan. Kunti na lang yung aking swak at saka ito. Ito minsan lang may nabili nito mga kasari, kaya pag nabili lang ako pag ng ganyang ubos na. Pero ang mabenta talaga sa akin mga kasari itong swak. Ayan, Milo. Ito, Energen. Minsanan lang din may nabili niyan. Ito Milo. Mabenta din kahit paano. Ayan, ito naman yung aking mga chichirya mga kasari. Oh. Ngayon mga kasari, ang mga chichirya ko, medyo mabili na kasi kung ano yung gusto ng mga bata, yun na ang binibili ko. Hindi katulad ng dati na inaabot ng amag yung aking chichirya. Ngayon kung ano yung gusto ng mga bata, yun na ang mga binibili ko. Kaya ilang araw lang yung mga kasari, kahapon ako namili. Mga 3 araw lang yung mga chichirya ko mga kasari, ubos agad yan. Ayan. Ilan-ilang klase lang yung mga kasari, mga 10 klase lang yan kasi kulang yung aking sabitan. Kasi yung nung binili ko yung sabitan ko mga kasari, sa 10 piraso lang yan. Ito naman yung mga biskwit ko. Kung ano lang din yung mga binibili ng mga suki ko mga kasari, yan lang din ang binibili ko. Hindi ako nabili ng mga hindi nabibenta mga kasari kasi masasayang lang. Ito mga kasari, mabenta sa akin to. Pag ganyan may pasok mga kasari, mabenta yung mga biskwit ko kasi mga baon ng mga bata. Ayan, yan yung mga biskwit ko. Yung mga garapon ko naman ng candy mga kasari, hindi ako nakabili kagabi. Kasi gabi na kasi mga kasari, nagmamadali na ako ng makauwi. Kaya wala masyado akong, ay wala akong binili ng para dito sa garapon ko. May kunti pa namang laman itong mga garapon ko mga kasari. Mamayang hapon kasi mga kasari, babalik ako ng bayan kasi yung order sa akin ng panty, may kasama pa kasing thermos yung order niya. Kaya babalik ako mamaya sa bayan at para bilhin ko yung thermos niya. Tapos buti na lang mga kasari, yung in-order niyang panty, nagkasya sa kanya, hindi ko na kailangan ibalik. Tamang-tama lang sa kanya yung laki ng panty. Ayan, ito naman yung aking mga school supply mga kasari.
Kahit pa ilan-ilan may nabili rin dyan mga kasari. Ilan-ilan lang kasi itong aking kapitbahay mga kasari. Kaya hindi siya yung as in araw-araw may nabili na ano. Tulad nitong ano mga kasari oh. Itong pang sulat ng whiteboard at saka pangbura. May bumili kanina. Kahit paano, kahit paano mga kasari, may maibibigay ako pag may naghanap. Ayan, may crayons ako dito. Ayan, watercolor. Ayan, pambura ng ballpen. Ano, correction tape ata yan. Ayan, may ano din. Ballpen, tape, pambura. Dalawang klase yung pambura ko mga kasari ito. Ito yung mga sinaunang pambura mga kasari oh. Ayan. Tapos meron din akong pamburang ganito. May gunting. May sulong ano din ako mga kasari oh. Pang yung marker. Ayan. May ano din ako diyan mga kasari. Tawag nito. Whiteboard. Ayan. May pencil case din. May mga ano din ako dito mga kasari. Mga notebook, papel, color paper, marami Manila paper. Ayan, mayroon ako dito mga kasari kahit paano. Bond paper at saka ano, mga envelope, folder, mayroon din ako mga kasari. Ayan. Kahit yan eh, minsan lang may nabili mga kasari. Okay lang yan. Ang mahalaga eh, pag may naghanap, may maibibigay ako. Ayan, ito naman yung aking pigtas-pigtas mga kasari. Oh. Pinagsama-sama ko na kasi wala akong lagayan. Ayan. Tapos andito naman yung mga lagayan ko ng mga toyo at saka patis, yung mga 200 ml. Diyan ko nilalagay kasi maalikabok kasi dito sa amin mga kasari. Ayan. Ito may cotton buds. Mayroon din ako ditong tomato sauce. Ayan, may ano din ako pangkuskus ng mga pinggan, bulak. Ito naman sa taas mga mudes-mudes, gel, panglagay sa kilikili. Ayan. Yan ang laman ng aking munting tindahan mga kasari. Ano lang yan mga kasari ah. Hindi ko yan binili sa biglaang bili mga kasari. Binili ko lang itong mga to mga kasari ng paunti-unti. Pag may pambili ako, ayan, bibili ako ng paunti-unti. Pag may hinahanap ng mga suki ko dito, ayan, binibili ko mga kasari. Para pag bumalik sila, may naibibigay ako. Kahapon mga kasari, akala ko may malaki pa akong ganito, yung red ang ano, yung ganito. Akala ko mayroon pa ako. Kaya hindi ako kumuha ng ganito kalaki na ano, Zonrox na kulay ganito. Ayun, tapos akala ko may maliit pa akong ganito, kaya hindi rin ako kumuha kahapon. Sa bagay, babalik naman ako mamaya ng bayan mga kasari. Ito naman yung aking mga lagayan ng mga jambong sabon. Ayan. May dati Tide lang ako, ngayon may Surf na. Dalawang klase pa, red at saka ano, red at saka pink. May barit, manipis na sabon din ako. Tapos ito naman todo tipid, may kala din. Ayan yung mga pigtas-pigtas kong Colgate. Ayan, Perla. Ayan, kailangan hindi ako nagpapawala ng ganito mga kasari, Perla na blue kasi laging may nabili niyan sa akin. Yung sabong mabango ko mga kasari, ito na lang. Kanina yung Silkang Green may bumili. Nakalimutan kong bumili nito mga kasari kahapon. Safeguard na sabon. Tapos ito naman yung pigtas-pigtas kong mga shampoo. Ayan. Ito naman yung aking sabitan ng mga shampoo mga kasari. Tapos ang karugtong ay mga Downy na tatluhan. Ayan, dalawang piraso na lang yung aking tatluhan na Sunrise.
Tapos ito naman yung aking mga ano, cream silk, ay mga conditioner. Tapos ito yung mga powder. Ayan, powder na tatluhan. May Tide ako dito na dalawahan lang. Ayan, mga Joy at saka Surf na powder. Ayan. Ito na naman yung mga liquid ko mga kasari. Yung binili ko kagabi eh, ano, naubos na yung binili kong isang dosena na liquid na Surf. Babalik naman ako ng bahay mga kasari mamaya kaya bibili uli ako. Mga Downy kong single. Ayan. Saglit lang. Ito naman yung aking pigtas-pigtas na mga ano mga kasari ah. Sa powder-powder at saka Downy. Ayan yung aking mga pigtas-pigtas. Ayan mga kasari, mayroon na po akong soft drinks ngayon mga kasari, kahit maliliit lang muna. Bumili ako ng dalawang klase kasi may nagre-request sa akin nito mga kasari, kaya kahapon bumili na ako kahapon kasi wala naman ako masyadong bilihin kahapon mga kasari, kaya yung pinagbintahan ko kahapon, binili ko na lang itong dalawang klase na soft drinks kasi pabalik-balik na sa akin yung gustong bumili ng ano soft drinks. Sabi ko hindi pa ako nakakabili, kaya kahapon bumili na ako kahapon, tapos sinabi ko sa kanya, ayun, bumili na rin sila kahapon. Hindi ko pala lahat ito nilagay sa ref mga kasari. Kunti lang yung nilagay ko sa ref kasi gusto ko i-display na lang muna dito kasi 'di ba bakante tong ano ko dito, bakante tong lugar na ito para naman magkaroon siya ng ano, magkaroon naman siya ng laman. Kasi ang pangit tingnan mga kasari pag may space dito. Oh. Pag nagkuha ako ng video mga kasari eh, ang laman ito lang at saka yung mantika, parang ang pangit tingnan. Kaya ang ginawa ko mga kasari, nilagay ko na lang muna to. Hindi ko lahat nilagay sa ref kasi ilan-ilan lang naman yung nabili sa akin yan mga kasari. Ayan, ayan, kahapon lang mga kasari eh, walang bakante lang yan. Ngayon may laman na siya. Oh, medyo maganda-ganda na siya tingnan mga kasari pag kumuha ng video. May laman na dito. Ay, yung aking itlog mga kasari kahapon eh, isang tray pa to. Ngayon konti na lang. Isang tray pa kahapon mga kasari at saka may nakapatong pa ako din sa ibabaw ng 3 piraso eh. Ang daming bumili kanina ng itlog mga kasari. Ayan. Pag dito ka sa labas mga kasari, yung tindahan ko ay ano, may nakalagay na trapal kasi pag wala yung trapal, sobrang liwanag din sa loob. Ayan. Ayan yung labasan namin mga kasari. Oh. Dito naman yung labas ng tindahan ko mga kasari. Ayan, yung tindahan ko mga kasari, walang pangsara ito. Ganyan lang siya. Wala nang sara-sara.
Ayan mga kasari, ganyan lang yung tindahan ko mga kasari. Ganyan lang siya kaliit. Tapos yung istante ko mga kasari, yan lang ang kita niya. Oh. Kasi ang kalahati nito mga kasari ay ano, ang takip niya ay plywood. Kaya dati kasi wala pa naman yung istante ko dati. Kaya ang kita lang ng istante ko mga kasari, konting ano lang, nasa ibabaw lang. Ayan, walang sara-sara yung mga kasari. Ito, itong lusutan ko dito. Ganyan lang siya. Ganyan lang. Hinaharangan ko lang yan siya dyan ng mga kung ano-ano para walang makukuha yung mga mangnanakaw. Pero wala namang nangnanakaw dito mga kasari. Ayan, ganyan lang yung tindahan ko mga kasari. Ganyan lang siya kaliit. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna tong aking vlog. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta.